Hello, ayan mga kaibigan. So, meron po nakakuha dito ng Region 1. So, paano natin malalaman na Region 1? Ito po mga kaibigan. Makita yan dito yung 0101. Ibig sabihin po niyan ay Region 1. At ito pong may-ari ng plaka na to ay nandito sa Calabarzon, nandito sa Laguna. Nakakuha po siya ng plaka dito sa Caravan. Kasi nga po, ayan, nagbibigay o nagdi-distribute ng mga plaka ngayon dito. Kaya, sabi nga po ng Caravan dito sa atin, yung mga region po, lahat na po ng region yan, simula Region 1 hanggang Region 12, ay pwede na po tayong makakuha ng bagong plaka. Kaya lang syempre, ang kulay nito is kung ano yung i-issue nila. Pwedeng violet, pwedeng green. So depende po kung dala-dala nila na plaka. Pero ang maganda dito, para sa mga kaibigan natin, sa mga followers natin dyan, kahit anong region na po, makakakuha na po ng caravan dito sa District Office ng Cabuyao, Biñan District Office o LTO na yan, mga kaibigan. So, ayan, maraming salamat siyempre sa mga staff ng LTO. Yun, dahil dito mga kaibigan, eh, tuloy-tuloy yung pamimigay nila ng plaka.
Crisanto Palermo Sabado.
Okay, so dito po tayo mga nagtatanong kung paano yung gagawin natin, paano yung dapat nilang dalhin, ano yung mga requirements talaga. So itutumbok talaga natin, sabihin ko sa inyo, na kahit anong region na makakakuha ng plaka dito, basta 2017, 2014, sure po yan na makakakuha.
Okay, Benji Villa.
Kaya yung mga nasa malayong lugar na may 2017, 2014, pwede na po kayong pumunta sa mga district office na malapit sa lugar ninyo, kahit anong region po yan. Di ba nabanggit ko na rin sa inyo nung mga nakakaraang video ko na meron pong bigayan ng plaka or nakakapagbigay na po sila ng plaka kahit anong region. Ayan, so syempre, lagi ko sinasabi, maraming salamat dito sa LTO, Cabuyao District Office. Syempre sa LTO, sa main office. Ayan, maraming salamat. Saka isa pa mga kaibigan, ang pagkuha po natin ng plaka, yan po ay libre. Pati yung certificate po yan ay libre. Okay, so hanggat maaari po, eh, kayo na yung pumunta sa mga district office or sa mga caravan ni LTO para po tayo ay makakuha ng mga bagong plaka. Okay, so dito sa atin, kapag kulay puti, kalimitan yan ay NCR. Tapos yung ibang kulay, yun na po yung mga ibang region. So nangyayari na ngayon, eh, minsan yung nakakuha dito ng plaka na Region 1, syempre kung ano may bigay dito, kung ang violet o kaya green, yun na madadala sa kanila o yun na magagamit nila na plaka. Okay, so yan mga kaibigan, para sa lahat. And syempre maraming salamat sa kapitan dito sa Barangay Casile, Purok 4. Yan, sa pagkakaroon ng caravan dito. Malaking tulong to sa mga nandito, sa mga barangay dito para mas mapalapit yon. Tsaka sa mga gusto nga pala magkaroon ng caravan sa lugar nila simula Cabuyao, Santa Rosa, tsaka Biñan, pwede kayong mag-message sa page ni LTO Cabuyao District Office. O syempre, huwag niyo kakalimutan i-follow yan para makapag-schedule po ng caravan sa lugar ninyo.
Bernard Gonzalez Platon.
Sila po yung pupunta sa inyo sa mga barangay o so tulad po nito, o sa bahay lang po to. Ayan, so ayan mga kaibigan, tuloy-tuloy ang pamimigay ng plaka ni LTO. Okay, so hanggat maaari po, kayo na yung pumunta. Marami na silang nabigay na plaka. Kasi nga po, mabilis lang kumuha ng plaka. Basta pasok na sa requirements, eh, mabibigay at mabibigay na ng plaka. Ayan, oh. Meron siyang plaka. Ayan, di ba? Okay, and dala na rin nila yung plaka. Kaya mabilis at lalo na kapag na-check na nila, ayun, makakakuha na po kayo ng bagong plaka. Yun lang, maraming salamat. Siyempre, kay Vice Governor sa truck, maraming salamat din. Thank you.